Hey guys, ito na yata ang pinakamadali kong recommendation sa isang smartphone ngayon dahil halos lahat na naiisip ko sa may halagang nine thousand or pababa ng mga S R P is mas sulit at mas malakas dito sa may Vivo Y twenty-seven na bago. Kaya sobra talaga ako nagtataka kung bakit yata sinabi ni Lodi na winasak na raw ni Vivo ang competition. Hindi ako basher ni Vivo guys, doon lang tayo tumitingin sa actual na mga specs ng mga smartphone na yan. Para sa may konting context guys, ito ang full specs ng Vivo Y twenty-seven. Meron siyang six point six four inches na I P S L C D display na naka sixty hertz lang na refresh rate at ten eighty p resolution. Android thirteen siya na merong Helio G eighty-five na processor. six gigabyte RAM siya na merong one twenty-eight na storage, dual camera na merong fifty megapixel saka two megapixel na depth sensor. eight megapixel siya na merong teardrop notch na may front camera at five thousand milliamp hour na battery nga at forty-four watts sa charger. Well guys, to be honest, para sa isang Vivo na smartphone is masyadong sulit ang G eighty-five at ang forty-four watts sa charger para sa may nine thousand lang na S R P. Dahil si Vivo Y sixteen guys na sinundan niya na merong eight five na S R P is meron siyang P thirty-five lang na processor at ten watts lang na charger. Compare nga sa may bagong Vivo na yan na talagang na-upgrade sa may ganyang specs niya. Kaya kung galing ka sa may Vivo Y sixteen at magpapalit ka sa may bagong Vivo na yan, eh sigurado ma-appreciate mo yung bagong labas sa Vivo na yan. Pero kung ngayon ka palang bibili ng smartphone sa may halagang nine thousand, eh dito na lalabas yung problema. Di napakaraming smartphone na merong kulang nine thousand lang na S R P na di hamak na mas magandang specs compared sa may bagong Vivo na yan. Unang-unang smartphone na masulit dyan kay Vivo is itong si Realme C fifty-five dahil nine thousand din yung kanyang S R P sa may six one two eight na version. Naka Helio G eighty-eight din to na processor pero mas lamang to pagdating sa may display niya dahil meron nga siyang punch hole saka nine hertz sa refresh rate sa may display. Actually kung sa may online ka bibili is mas mura pa si Realme C fifty-five ngayon. Sa charger lang talaga lamang si Vivo dito dahil meron nga siyang forty-four watts habang naka thirty-three watts lang si Realme. Isa pa ngayon kay Vivo na gusto ko kay Realme is mas malinis yung kanyang U I compare kay Vivo. Pangalawang smartphone guys is itong si Poco M five S. six thousand lang madalas ngayon ang presyo nito guys pagka bibili nga kayo sa may online. At di hamak na napakaganda ng specs ng smartphone na to compare kay Vivo. Tapos mas mura pa. Naka-AMOLED to na merong punch hole na selfie camera. Saka naka-I P S lang si Vivo, saka naka teardrop notch lang. Naka Helio G ninety-five si Poco na napakaganda pang gaming compare nga kay Vivo na naka G eighty-five lang. Sa mga budget po lang natin guys, madalas nakikita ang G eighty-five na halos kasing lakas nga ng Hot thirty i na merong four five lang na S R P. Siyempre sa may camera, saka sa may design, saka sa may charger lamang si Vivo kay Hot thirty i, pero okay lang naman yun guys. Dahil nga di hamak na mas mura si Hot thirty i dahil four five lang yung kanyang S R P. At kung gusto mo naman ng smartphone na merong overall na mas magandang specs compared dyan kay Vivo, tapos mas mura pa, etong si Infinix Hot thirty na ang hinahanap mo. eight thousand lang ang S R P nito sa may eight one two eight na version. Display pala naka six point seven eight inches na siya na merong I P S ten eighty p resolution with one twenty hertz sa refresh rate sa may display pa lang. Diyan pa lang guys is panalo na. Pati sa may processor panalo pa rin dahil meron nga siyang G ninety-nine na naka six nanometer compare sa may G eighty-five na naka twelve nanometer pa. Sa may charger naka forty-five watts si Infinix, habang naka forty-four watts naman si Vivo. Sa camera naka sixty-four megapixel si Infinix, na okay lang din naman yun dahil na-testing ko siya na maganda rin yung camera na yan. Si Vivo naman is meron siyang fifty megapixel na main camera. Overall na mas maganda ang specs ni Infinix Note thirty compare kay Vivo, pero sa mas murang presyo pa. Kahit kay Tecno Pova five wala pa rin sinabi si Vivo dito dahil halos same specs lang naman to ng Infinix Note thirty nga, pero mas mataas yung kanyang battery naka six thousand. Actually guys, ang specs ng Vivo Y twenty-seven is halos kasing specs siya ng Infinix Hot thirty na meron seven thousand lang na S R P. Meron siyang G eighty-five na processor din. Parehong meron fifty megapixel na main camera, eight megapixel na front selfie camera, at mas lamang na display pa dahil meron siyang punch hole at nine thirds sa display. Pero lamang naman si Vivo sa may charger nga dahil naka thirty-three watts lang si Infinix dito. Pero okay pa rin naman yun guys dahil naka seven thousand nga lang yung kanyang S R P ni Infinix, habang nine thousand nga si Vivo. At yung nine thousand sakto talaga ang budget nyo sa isang smartphone ngayon, eh wala na ako ibang marirecommend sa inyo na pinakasulit at pinakamagandang smartphone sa may halagang nine thousand ngayon, kundi si Tecno Camon twenty Pro four G. Dito guys, tapos na talaga ang competition. Display pa lang meron siyang six point six seven inches AMOLED at one twenty hertz sa refresh rate sa mid display niya. Naka sixty-four megapixel na main camera pa to na meron maganda rin pang night mode. thirty-two megapixel yung kanyang front selfie camera compare kay Vivo na naka eight megapixel lang. Naka under display fingerprint pa to habang naka side mounted fingerprint lang si Vivo. Helio G ninety-nine nga si Tecno at G eighty-five lang si Vivo. eight gig RAM at two fifty-six gig na internal storage si Tecno at six one two eight lang si Vivo. Ang pinakalamang lang ni Vivo dyan kay Tecno is yung kanyang forty-four watts sa charger dahil nga naka thirty-three watts lang si Tecno. Pero overall na specs naman niya guys is mas lamang si Tecno compare kay Vivo. Mas marami lamang si Tecno compare kay Vivo dyan. Linawin ko lang ulit guys, hindi ako hater ni Vivo saka ni Idol. Sadyang naguluhan lang ako sa kanyang thumbnail dyan sa may video niya. Natapos na raw ang competition dahil nga kay Vivo Y twenty-seven. Saka kung Vivo talaga ang gusto mo, malaking upgrade niya si Vivo Y twenty-seven, lalo na kung galing ka sa mga luma ni Vivo. And guys, yung mabilis na update muna natin dito. Thanks for watching.